Lagi kong sinasabihan si husband na kapag ka matutulog ka, ayan, dapat uh, walang laman yung iyong mga bulsa na kahit anong BARYA. So ayan, minsan hindi niya napapractice yung gano'n na magtatanggal ng BARYA sa kanyang bulsa. So ayan, pagkagising niya ng umaga, hanapin niya yung BARYA niya. So sabi ko wala na, napulot ko na, nadampot ko na, nilagay ko na dito sa lata. So ayan, minsan pagka ayan, uh, ni, uh, kinakapos tayo sa ating mga kailangan. So ayan, Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. Ayan guys! Welcome po sa aking channel. So nandito po kayo ulit sa aking channel. Salamat po sa support ang binibigay niyo po sa aking channel. Ayan, ang aking channel po is on more on budget tips. So minsan nagmumukbang din po tayo. So kung ano po yung mai-vlog, kasi kahit paano yung ating kinikita dito sa YouTube, eh yan, uh, naging tulong at nagiging uh, tulong po siya sa aking, uh, ayan, sa ating ekonomiya, pangpamilya. So ano ba yung ating pag-usapan ngayon? So ito po yung aking mga BARYA. So ito guys, ayan. So yun yung ating mga BARYA na naipon ko po. Ayan. So uh, meron kasi isang financial ano yan, ang ating mga BARYA. So meron kasi isang financial guru. So uh, hindi ko lang siya matandaan, pero narinig ko po yun uh, sa isang lecture o seminar na ang sabi niya, kapag daw uh, ikaw eh matutulog, uh, Uh, kailangan i-empty mo yung pocket mo. So sabi niya, kasi yun daw isang sign na uh, you're uh, monitoring your financial life, and then plus um, it's a sign na you are surrendering uh, kung ano man yung uh, meron ka. So yun.
Yun, lagi kong kinukwento yun sa aking husband na sabi nung, uh, yun nga, yung isang financial guru na dapat uh, kapag matutulog ka. Uh, ako kasi dati ganun yung attitude ko. Minsan may mga sukli po ako, BARYA. Uh, minsan nandito ka sa bahay, may pabibili ka. So minsan hindi ko na talaga natatanggal yung uh, BARYA dun sa aking mga bulsa. So dahil nga siguro sa pagod na tayong mga nanay. So nung narinig ko yung ano na yun, yung uh, sinabi ng isang financial guru na yun. So ginawa ko siyang practice, na practice ko siya. So every time na yun, lalo na pag galing ako work guys. So minsan, um, yung mga BARYA yan, inilalagay ko dito sa isang lalagyan. So meron pa ako dun guys, garapon. So uh, minsan kapag ka, yun nga, mahihiga ako. So nasanay ako na yung mga baryang nasa bulsa ko, yan, dudukutin ko siya, then ilalagay ko siya dito. So sa aking husband, lagi ko siyang sinasabihan na ganun, dapat uh, kahit po BARYA yan, dapat uh, namomonitor natin. At um, yun, nagagamit natin siya sa oras ng ating pangangailangan. So lagi ko siyang sinasabihan. So parang hindi niya napapractice yun. So every time na ano, na mauna ako sa kanya, mas madalas na una akong gumising sa kanya, dinadampot ko yung mga BARYA. So, so sabi niya, wala na yung BARYA, BARYA sa bulsa ko. So siguro kinuha mo na naman. So sabi ko, oo. Pero ito guys, ayan. Uh, iniipon ko siya guys, yan. Uh, pinambibili ko rin ng merienda ka ako ng mga anak mo. So yun. Basta pagkaya nagising ako, tapos yung mga BARYA niya nagkalat dito sa aming may higaan, kinukuha ko yun guys, isa-isa ko siya dito nilalagay. So until now, hindi niya napapractice yung gano'n na pag na-empty yung, uh, pagka matutulog siya, i-empty niya yung pocket niya. Minsan sa tanghali, dun siya natutulog sa ibaba namin. So <laughs> ganun din yung ginagawa ko. Minsan nagkakalaglag yung coins niya, dinadampot ko yun. So yung binibili ko naman ng merienda yan ng mga, ng mga anak ko. So sabi ko sa anak mo rin yan na pupunta yung mga barya-barya na yan na aking dinadampot at yan, nilalagay natin dito sa ating lata. So sabi nga ng financial guru na yun, kapag ka ine-empty mo yung ano, yung pocket mo, it's a sign of uh, your surrendering, your uh, kumbaga uh, parang inaano mo kay Lord na oh, whatever I have, ayan, uh, uh, sa sa kanya naman talaga galing yun. And then uh, plus yung uh, yun na monitor mo yung laman ng iyong Uh, kung yung, kung yung financial, financial na status ng iyong buhay. So, minsan kasi itong mga BARYA na to, yan, hindi natin nabibigyan na natutuunan ng pansin. Pero alam nyo guys, nung na-practice ko yun na ganun, um, every time na mahihiga ka, dapat walang laman yung ano mo, yung iyong uh, bulsa. Hindi na ako kinakapos ng pamasahe. Kasi minsan ganun, alam nyo guys, pagka wala pa yung sweldo, wala pa yung uh, quinse, ayan, yung mga kinsenas katapusan sumasahod dyan, minsan namumroblema ka na kung saan ka kukuha ng iyong ipamamasahe. So pag yan, na-short tayo ng ating budget, so dito, dito ako kumukuha guys ng uh, pamasahe. So da dati gano'n na, pag wala pang sweldo, mamumroblema ka ng ano eh, mamumroblema ka ng pamasahe kung saan mo dudukutin yung pamasahe mo. But yan, nung na-practice ko yung ganyan na yung empty your pocket, yung mga bulsa nyo bago matulog, ayan. Marami tayong mga barya na naiipon. So, ito yung mga minsan hindi natin napapansin, nalalaglag sa ating bahay. So, ayan, dinadampot-dampot ko yan. So, ayan, hanggang sa, ayan, ah, nakakaipon tayo, pambili ng merienda, and then plus minsan nakakakuha tayo dito ng ating pamasahe. Lagi kong sinasabihan si husband na kapag ka matutulog ka, ayan, dapat ah, walang laman yung iyong mga bulsa na kahit anong BARYA. So, ayan, minsan hindi niya napapractice yung gano'n na magtatanggal ng BARYA sa kanyang bulsa. So, ayan, pagkagising niya ng umaga, hanapin niya yung BARYA niya. So, sabi ko, wala na, napulot ko na, nadampot ko na, nilagay ko na dito sa lata. So, ayan, minsan pagka, ayan, ah, ni, uh, kinakapos tayo sa ating mga kailangan. So, ayan, dito, dito, dito ko, ano yan, ah, kinukuha. So, minsan, ayan, uh, nakakaipon tayo pambili ng ulam din dito, guys. So, napaka-important talaga ng uh, um, yung mga BARYA. Kasi sa mahal ng bilihin ngayon, sa uh, dami ng ano talaga, uh, nagtaas ng presyo. So, dapat talaga uh, maging uh, masinop, wais. So, ayan, dapat i-monitor natin yung ating mga gastusin sa ating mga life. So, para, alam nyo guys, um, kahit ito eh, yan, mga barya-barya na ano yan, um, talagang proven, proven ko na ano talaga, magagamit talaga siya sa uh, pangangailangan sa oras, ano, de peligro. So, yun. At uh, kaya tinuturuan ko rin yung aking mga anak na ayun, uh, dapat yung mga barya-barya nyo, ipunin nyo, ilagay nyo sa garapon, sa mga lata, yan, kagaya nito. Then pagka, ayan, minsan sila, sila na mismo yung bumibili ng kanilang mga project, ayun. Sabi nga nila ay napapagkatiwalaan sa maliliit na bagay, mas mapapagkatiwalaan sa mas malalaking bagay. So alam nyo, yan, kahit barya-barya yan, bigyan natin ito ng importansya. Kasi guys, ang hirap eh. Alam nyo yung guys, yung ano, um, ang hirap guys, um, yung pagka nawalan ka ng halimbawa pamasahe or uh, yung bigla ang gastos, um, kumbaga, pwede mong makuha yan kung marami kang BARYA na naipon, uh, pwede mo, pwede mo itong magamit. Kasi kesa yung magiging takbuhan mo is yung pangungutang. Kasi ang hirap, mahirap yung ano, um, kailangan, kailangan mo ng pera, nag-emergency ka, and then wala kang makuha. So, ito, ito yan, mga nakakatulong sa akin yung mga barya-barya na iniipon ko na yan, nakakalaga, uh, nakalagay dito. So, uh, dati marami yan. So, minsan nakakakuha pa ako dyan ng pambili ng ulam. So, um, minsan yan si husband, uh, sasabihin, may BARYA ka ba dyan? Ayun, kuha ka kako dito sa lagayan ko ng lata. So, alam nyo, um, Doon eh, sabi nga talaga, totoo yung sinasabi na yung mapapagkatiwalaan sa mas konti, mas pagkakatiwalaan sa mas malaki. So iyan, dapat uh, bigyan natin ng importante, importante yung ating mga BARYA na ayan, uh, minsan na hindi natin pinapansin, pakalat-kalat lang sa kung saan saan na ipapatong sa bahay. And then pagka yan na uh, may gagamitin, uh, kailangan ng family, eh, di, di, dito rin kunin. Yan nga for uh, talagang best example is yung ano, pamasahe. <laughs> Pagka kailangan mo yung oras di ano pa, wala pang sahod, ayan, proven talaga dito. Ayan guys, enjoy natin yan, kahit barya-barya yan, kahit na magkano yung maipon natin, maitabi natin, sa oras ng papang- pangangailangan natin yan, siguradong swak na swak sa atin yan. At alam nyo guys, um, ito talaga, kahit paano iyan, kung mayroon kang um, agad-agad na pangangailangan, makakaiwas ka talaga sa utang eh, kapag ka nakakapagtabi ka ng ano, uh, mga, yung mga BARYA or anything na ano talaga, yung talagang kaya ng budget nyo. Pero yun nga, yung kagaya ng sinasabi ko nga na isa sa natutuhan ko talaga is yung bago ka matulog, dapat walang laman yung iyong bulsa. Ilagay mo yan sa isang lata na kagaya niyan. Uh, ang laki, malaki talaga siyang uh, tulong nung na-practice ko siya guys. So ayun. So uh, sabi nga nila, dapat na pa-practice talaga yung ano, yung namomonitor natin yung ating mga financial na status ng buhay. Talagang mahirap, mahirap po ang buhay ngayon. Ramdam na ramdam na ramdam po talaga. So nasa sa atin yan kung paano natin ibabudget yung ating mga sinasahod o yung mga pera na pumapasok o dumadating sa ating buhay. So ayan, ang pera kasi iyan talaga, galing talaga yan, blessing talaga yan, bigay talaga sa atin ni Lord yan. So bigay ni Lord talaga sa atin yan. So dapat nating ayan, uh, alagaan, palaguin para sa ating pangangailangan ng ating mga pamilya. So yun, um, alam nyo guys, um, So, alam nyo guys, ayun nga sa mga nakakapanood dati ng aking vlog. So, ang aking, uh, ayan, uh, dati nagiging takbuhan ko is pangungutang sa, ano, sa tindahan. So, yun, minsan sa kasama sa work, yan, nagme-message tayo. So, nanghihiram, so, nahihiram tayo, nanghihiram tayo doon. So, ang pag-iipon naman or ang pagtatabi ng mga, yan, mga ganitong mga pang-budget-budget, hindi naman ano eh, uh, hindi naman paramihan, palakihan. So, yun eh, yun ay naaayon sa ating mga pangangailangan. So, pagka may excess, may sobra, magtabi. Ayan, kahit barya-barya, ayan, natutuwa ako. So, ayan, nagagamit, nagagamit talaga natin siya. So, yun, um, kailangan talaga practicein, practicein lang talaga para ano, um, uh, umabot tayo sa ating mga pangangailangan. And guys, thank you, thank you for watching. So ayan, budget-budget lang po tayo para sa ekonomiya ng ating pamilya. So ayan, thank you, thank you for watching. And if you're new to my channel, don't forget po to like, to subscribe, to share this video. And don't forget po to hit the red button for the notification of my upcoming videos. Ang magandang buhay po sa ating lahat.